Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Utah Jazz at ang ginawa ni Klay Thompson sa bakbakan. Yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So matapos ang pagkatalo ng Gold-Blooded sa nagdaang banggaan nila kontra Dallas Mavericks sa road mga kaibigan, ay agad bumawi ng panalo ang G S W nang makaharap nila ang Utah Jazz sa mismong balwarte ng Dubs. Walang Lauri Markkanen at Jordan Clarkson sa Utah, out naman si Andrew Wiggins at Stephen Curry sa Warriors. So umpisang-umpisa pa lang ng laban ay ramdam agad natin ang agwat ng magkabilang kupunan, na kung saan pansing enjoy na enjoy lang ang Gold-Blooded sa game. Matinding team effort agad ang ipinalutang sa first at second quarter dahilan para mahawakan nila ang double digit na lamang sa pagtatapos ng first half. Tungo sa second half ng salpukan ay nagtuloy-tuloy na nga ang magandang nilaro ng buong Warriors sa pangunguna ni Klay Thompson, kaya sa huli nakuha ng Dubs ang panalo sa score na one eighteen to one ten, magandang panalo ito ng Warriors. Buhat na buhat ni K T eleven ang G S W habang walang Stephen Curry, grabe init ni Klay napa-telescope sa hype ang four-time N B A champion mga kaibigan. Siya ay naglista sa laro ng thirty-two points, anim na threes ang naipasok ni Thompson at sinamahan din ito ng apat na assist, talagang maaasahan pa rin si Klay. Ito panoorin natin ang ginawa niya versus Utah Jazz.